Mas marami din dun chicken.
Hindi yan bait.
Gusto mo?
Uwi ka na, Zem.
No.
Ba't nakahawak ka dyan?
Sumbong kita kay Mami. Sumbong kita kay Mami.
Bakit nakahawak ka dyan?
Nandun si Mami.
Wala.
Nandoon.
Wala!
Nag-usap ba kayo ni mami mo?
Uh-uh.
Anong sabi?
Kasi hindi ako.
Dito ka lang, hintayin mo siya, sabi niya.
Oo.
Opo.
Opo.
Anong sabi mo?
Sorry.
Sorry. Sabi mo, hintayin mo si mami mo.
Oo.
Ang sabi ni mami?
Kasi hindi ako.
Dito ka lang daw?
Oo.
Hintayin mo siya?
Oo.
Hmm.
Tara na dyan, uwi na tayo.
Uy.
Ayoko.
Bala ka sa akin na itong lobo mo.
Ando naman na yata siya sa inyo.
Hindi.
Ang sabi niya, dadaan daw siya doon sa inyo.
Hindi.
Tingnan mo nga, makasiksik to. <laughs>
Bigay mo kay ano, kuya. Ito, tingnan mo. Agat nga ako dito, isa.
Gigil mo si Boss Joe ah.
La.
What?
Zim, tara na. Uwi na tayo.
Ayoko.
Zim, papagalitan ako imbis ikaw.
Ano?
Uwi na tayo.
Ayoko.
Ayaw ka ng ayaw ko. Palagi ka na lang ganyan. Kasi iyak ka kapag di mo nakukuha yung gusto mo. Ano pa gusto mo? Paluin kita?
Hindi.
Umuwi na tayo.
Ayoko.
Umuwi na tayo.
Ano?
Halika na.
Ayoko.
Umuwi na tayo.
Ayoko.
Uwi na tayo.
Wag yan, be.
Ayoko.
Uwi na tayo. Uwi na.
Ayoko!
Wag yan, be. Wag mo paluin. Uwi ka na dala. Ihahatid na lang kita mamaya, no?
Ayoko.
Hatid kita, no? Tingnan natin doon si mami mo.
Tignan mo yung bibig mo. Dry na dry. Hindi parang halata na halata. Hindi ka umiinom ng tubig. Halika na, umuwi na tayo. Susumbong kita kay papa mo.
Ano? Ayoko.
Uwi na tayo.
Ayoko.
Uwi na!
Ayoko. Hmm.
Bakit?
Bubuhatin na lang kita.
<laughs> Ah, bubuhatin ka daw ni ate mo.
Hindi.
Bubuhatin kita. Halika dito. Halika na!
Wag na, wag na. Ako na lang maghahatid. Kami na lang maghahatid mamaya.
Buma- pumunta ka, umuwi ka, ano magsalita?
Hindi pa naman kami mag-out eh.
Sumbong kita kay tita. Bala ka dyan.
Dito ka na lang muna. Mamaya ka na lang uwi. Sabay ka sa amin mag-out, no? Kasi nagwo-work ka pa, no? Hmm. Ba't umiiyak ka? Hmm.